Isang mapagpalang araw po lahat. Mayroon tayo ditong na isang refrigerator na ito po ay dinala sa atin ng ating minamahal na customer dahil ang sabi niya ay hindi na daw ito lumalamig. Bali ang refrigerator po na ito ay galing ng Saudi. Ayan, inuwi niya dahil nagandaan siya doon sa ref na to na ginagamit niya ron. Kaya naisipan niya na ipauwi sa atin. Ayan, hindi niya na tinanggal yung mga sticker niya. Ayan oh. Pinaka souvenir niya. Ayan. So titingnan natin bakit hindi lumalamig tong refrigerator na to. At ating ang tutuklasin sa mga oras na to kung ano ang problema nito. Eh, umaandar naman ang compressor, kaya nga lang hindi siya lumalamig. Kaya ang gagawin natin ay pasisingawin natin dito. Titingnan natin kung mayroon pa siyang karga. So wala naman tayong nakikita na iba dito sa labas. So kakalasin lang natin. Pasinginawin natin dito. Pasisingawin natin dito kung titingnan natin kung mayroon pa siyang refrigerant na natitira. Bali 134A po to. Ayun. May karga pa siya. Ayan oh. Ayan. Ganun pa man, kahit na nakita natin na siya ay mayroong pang pressure sa loob, ay titingnan pa rin natin kung may butas o baka kinakailangan lang na i-system reprocess natin. So yan, naglagay tayo ng valve at dito tayo magpa-process ng pagliligtas. Yan. Lagyan natin siya ng mga 125 PSI. Ayan. So yan, 125. Babantayan natin yan ang 3 oras. Pagkaya rin ng 3 oras, saka natin siya babalikan. So yan nga, pagkatapos ng 3 oras na ating pagbabantay, ay wala tayong nakitang pagbabago sa kanya. Ayan. Hindi gumalaw yung kanyang gauge. Ibig sabihin, magsi-system reprocess lang tayo dito. Naubos na kasi yung silver rod ko na, yung bronze rod ko na galing ng Saudi. Yung mayroong flux na kulay blue. Kaya ang ginagamit ko lang ito, itong bronze rod. Tsaka borax. Yan. Maganda namang gamitin yan. Sure ball din ang kapit niyan. Ayan o. Basta ang mahalaga, lulutuin mo lang mabuti siya. Ayan.
Natutunaw riyan para ding silver yan. Tumatakbo siya. Oh, ayan oh. So, ayan na. Nilagyan na natin siya ng service valve. Itong lugar na to para sa kanyang condensing unit. At ito naman para sa kanyang evaporator section. Ayan. Dito siya lalabas sa capillary. Ito naman galing na condenser. Dito naman lalabas siya papuntang filter dryer. So magpa-flushing naman tayo. Gamit pa rin yung dati natin ginagamit. Itong ating 141B. Pang cleaning ng system na isinali natin sa 4 kantos. So yan, katulad ng dati, hinihiga natin yung refrigerator para madali siyang pumasok yung ating 141B dun sa loob ng kanyang system. Tulad ng dati, gamit yung ating nitrogen. Yan ang pinakamagandang pang-cleaning ng system. Tatakpan natin para hindi masyadong masirit. So, lagyan natin yung condensing unit habang hinihintay natin yung suction line niya. Ayan. So, yun. Ganun siya pumapasok sa loob. Yan. Ayan o. Bumubula-bula siya. Hanggang sa maubos na yan. Yun, konti na. Yun. Ano. Ayos ang labas niya. Yan, ang dami. Yan yung final na yan na yung final na hinihintay natin. Ayan. Oh. Umagos na siya dito sa flooring. Ayan o. Naubos. Yan yung kanyang pressure.
So dahil kakaunti na, babanlawan natin siya ng ating refrigerant o yung tinatawag na freon. Linis siya, ayan o. Ubusin lang natin yung kanyang pressure sa loob at magpa-process na tayo ng paglalagay ng compressor, vacuum, sabay karga. Yan. Talagang clear na clear. Hindi ang kintab, ang ganda niya. Ayun. Yung final. Kinabit uli natin sa nitrogen. Ito na yung final na leak test natin. Yan. Bigyan uli natin siya ng 100 PSI. Ayun. So, ito na siya. Malinis na malinis. Ayan, oh. So, okay na yan. Ang bilis ng bumaba ng ating nitrogen kasi nga malinis na yung kanyang system. Ayan. So, okay na yan. Ayos, sabay buga. Una natin ipinwesto yung capacitor kasi alanganin siya eh. So katulad ng dati, bago natin ikabit yung compressor, chichikin natin yung kanyang langis. Kung maganda pa. Baka mamaya wala nang langis. Ayun. So yan. Maganda yung langis niya, ayan oh. Hindi pa madumi, ayan oh. Ibig sabihin okay pa yung langis niya. Magdadagdag lang tayo ng konti para sa natapong langis na sumama dun sa system niya. Dahil ang refrigerant niya, ayan, 134A. Ayan. Ang ilalagay nating langis, ayan, 134A din. Ayan. Oh. Kailangan kung ano ang langis ng compressor, yun din ang ilalagay natin langis. So, yan. Lagyan natin siya. Ayun, oh. Bagong bago yung langis natin. Sabay salin dito. Kaunti lang. Ayun. Opya. Yan. Sabay kukuha natin ng bomba ang compressor. Titingnan natin yung kanyang bomba. O kaya kung siya bumubomba na ng langis.
Ayun, ang ganda. Malinis. Ayan oh. Hindi siya bumubumba langis. Ang lakas ng suction niya. Ayan oh. Oh. Yan ang higop niya oh. Natin yung higop. Ang malakas. Ayun oh. Baon yung kamay eh. Ayun. So, katulad ng dati, ito yung ating ginagamit na filter dryer. Yan, kita nyo. Silyadong silyado yan. Yan yung ating ikakabit. Kasi pag nagpapalit ako ng, gagawa ako ng mga refrigerator, matic yan. Papalit agad ako ng filter dryer. Yan. Na, seal na seal yan. Ayan oh. Yan. So, yun. Cover na cover na siya. So, magpa-final leak test tayo. Sarado natin suction. Bukas natin yung discharge. Lalagyan natin siya ng 110 PSI. So, yan. 110 PSI. Yan. Sabay proceed tayo ng leak test. So yan, pagkatapos nga ng 2 oras, ay atin siyang binisita. So yun, hindi siya gumalaw. Meaning na wala talaga siyang leak. At talagang moisture lang ang inabot ng kanyang system, kaya nag-system reprocess tayo. Sabay flushing na nga. Yan, okay na. Magkakarga na tayo ng freon at magbabacuum muna tayo bago natin siya kakargahan. So na-release na natin. Magbabacuum na tayo. Bali, double vacuum ang gagawin natin dito. Sa unang vacuum, hindi muna natin ilalagay itong pin. Ayan. Kasi magdo-double vacuum tayo sa pagkakataon to kasi system reprocess yung ginawa natin. Magbabacuum tayo ng 5 minutes bago sa final vacuum natin. So, kakarga na tayo.
So yan, nakatayo yung ating freon. Tayong kukuhang 0.5 amperes. Ayan. At meron tayong initial na 10 PSI. So yan, naglagay lang tayo ng ice tubig. 5 minutes na nakalipas. Ayan. Nag-moisture na yung tubig natin. Ayan oh. Hintay lang natin na tumigas yan. Ayan. Ang temperature natin ay nasa positive 10 na. Kailangan natin negative 10. Buti na lang at kanina pa tayo nakatapos. Ayan. Bumuhos na yung ulan. Oh. So titingnan natin yung ice tubig na nilagay natin kung napatigas niya at ilang temperature yung nakuha niya. Ay, ayun. Ang galing. Teka. Ayan oh. Negative 12. Ayan oh. Negative 15. Negative 15. Ayun, matigas. Sumapit pa oh. Okay na yan. Tigas ng yelo niya. Ayan oh. Ang ganda. Tingnan natin doon sa ilalim. Ayun. Ang lamig din dito. Oh, ayan oh. Ayun. Umuusok oh. Umuusok siya sa lamig. Umuusok. So, yan. Buti na tatapos natin yung ating ginagawa. Ayan oh. Ang lakas ng ulan oh. So, dyan po muli natatapos yung ating ginawang isang two-door refrigerator na souvenir nga po ng ating minamahal na customer galing sa Saudi Arabia. At ang naging problema nga ay hindi siya lumalamig. So marami pong salamat at sa mapagpalang araw po sa ating lahat. Nawa po ang biyaya at pagpala ng ating Panginoon ay sumaating lahat. Marami pong salamat. God bless po.